Ang video ng isang pagkakagulo sa Austin, Texas ang kumalat sa internet. Noong gabi ng January twenty-six, dalawang lalaking may mahabang buhok ang nakasalubong ang isang grupo ng halos lahat ay African-American na lalaki. Nagkasagutan sila at ito ang nangyari.
All right, don't show me what you got behind your back. Bro, are y'all ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Nabugbog at nanakawan ng wallet ang dalawang lalaki. Noong February thirteen, sinabi ng pulis na nakilala na nila ang mga suspect.
Person who we, we're probably a couple days away, so we can get all the warrants at one time since it's one case. We want to tie it up nice and neat, wrap it, and tie it with a nice bow tie all at one time for the judge. And then
Ayon sa police chief, hindi sila naniniwala na ang krimen na ito ay hindi resulta ng pagiging rasista ng mga nasangkot.
Chief Acevedo says this is a warning that video can really help crack.
Nakilala na ang lima sa loob ng anim na suspect at naghahanda na ang pulis na kasuhan ang mga ito.